Receptionist or front desk agent or front desk officers, yan yung iba't ibang tawag sa kanila. Hello kay employees, I'm Neil and welcome back to my YouTube channel. And today's video ay i-share ko po sa inyo ang iba't ibang ginagawa ng isang receptionist. So, hanap ba yung trabahong ganito? Gusto mo bang malaman kung ano mga ginagawa nila? Stay tuned. Receptionist or front desk agent or front desk officers, yan yung iba't ibang tawag sa kanila. Or in shortcut ay FO. Kadalasan, ang hinahire talaga nila dito is babae. Sa mga ibang requirements, pwede naman college level, 2 years grad, or BS. Yun yung mga tinatanggap po nila. Pero meron din FO na lalaki. Depende kasi ito sa pangangailangan ng kumpanya, establishment, or institution na inyong ina-applyan. So, ano nga ba ang ginagawa ng isang FO o ng isang receptionist? Kung mapapansin nyo, sila talaga yung bumabate, no? Nag-greeting sa mga visitors na dumarating, mga guests na nagtatanong, nagpapa-appointment, nagpapa-book, or nagpapa-reserve, or nag-check-in. Kaya kailangan well-informed ka talaga pagdating dun sa inyong vicinity. Kasi i-address mo sila eh. Kung sino yung kukontakin mo, sino yung tatawagan mo, saan mo sila ipupunta, o sino yung kailangan nila, sino yung dapat nilang kausapin. So, sila po yung gumagawa nun. Sila rin yung nagre-record ng check-in or check-out ng isang guest. At yung mga susi ng kwarto, sila rin po yung nagki-keep nun or nagtatago. Of course, may record din po yan. Nilalog in din po nila at nilalag out din po nila kung sino yung gumamit ng susi. Process ng payment, sila rin po yung tumatanggap. Cash man yan, card, or GCash, Maya, mga ganyan po. Sila rin po yung nagpa-process. Sila rin po yung mga sumasagot sa mga phone calls, chat, text, o sa messenger, o dun sa kanilang page para magbigay ng info or para i-assist yung mga guests or mga visitor na nag-i-inquire sa kanila. Karaniwan din sa mga hotel, sa mga hotel resort, mga ganyan, ay meron po silang mga free breakfast. So sa free breakfast, FO din or receptionist din ang kumukuha ng mga order nila kung ano yung gusto nilang umagahan. Yan po ang mga ginagawa ng isang receptionist.
Sana sa videong ito ay nabigyan talaga kita ng ideya kung ano ang kanilang mga ginagawa at kung papaano mo ito paghahandaan. Maraming salamat sa panonood ng aking video at kung nagustuhan mo ito, huwag mong kalimutan i-subscribe, pindutin ang notification bell button at kita-kits tayo sa mga susunod ko pang mga video.